I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Naman natin kung gaano talaga ka-supportive itong ating Belle Mariano sa kanyang Donny Pangilinan na ganoon nga rin ang ginagawa ni Donny sa kanya. Kaya naman ito ang ating couple ay nananatiling matatag talaga ang relasyon kahit nga may mga solo ganap sila. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Alam naman natin kung gaano nga kagaling na maghurado ito ang ating Donny Pangilinan at talagang deserve na deserve nga nito ang pagiging judge sa P G T Season seven. At talagang ayon nga sa mga bula, wala lang thinking na Belle's the first person na sinabihan niya about P G T. Probably yung mga gantong thoughts niya about it and imagining how she assured him na deserve niya and kaya niya, like what she always does. Gosh, my DonBelle, phenomenal hurrah Donny. Dahil talaga namang ito ang ating Donny Pangilinan ay si think niya talaga ang mas unang nakakaalam sa mga ganitong bagay. At syempre, suportado nga ito ng kanyang Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.